Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doctor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Carmela, hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak. Dili gyud ni akong problema sa ako ning amiga nga tawgon ta lang sa pangan nga Yvonne. Pulis ang bana ini niya, ug maldito nga pulis. Ug may babae pa. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Wa man si Buboy diri sa amo, Von.
Ah, abi na ko og naa diha. Nanong ginom ni Carlos ng imong bana ngayong classmate.
Wa man ay. Di man si Carlos sabay kay wa may trabaho ron Domingo baya.
Ah, mao ba, Mel? Ah, sige na lang. Salamat ha.
Kuno sa pa man day migikan diha sa inyo?
Kahapon pa. Ni duty, niya wa pa man mauli.
Uy, kakuyaw gud ana. Basig na unsa na tumbana nimo ha?
Ah, manawag na lang sad ko sa mga kauban niya sa trabaho, Mel. Salamat nimo ha.
Oh, sige Yvonne. Susiha taon to basig na unsa na tumbana nimo.
Lagi oy. Ah, sige, sige ha. Putlo na nako atong pag nag-istorya kay manawag pa ko sa iyang mga kauban. Bye, Mel.
Okay, Yvonne. Bye. Ay.
Tuwa uli sa iyang uyab.
Unsa? May uyab si Buboy?
Sa una pa ng tawhan na nga palakiro kay uy. Nisamot na noon nga gipadak-an na ng sweldo sa pulis. Giduha na gyud noon ang iyang asawa.
Ano? Nang iba man ka?
Aw, nagchat man ako. Papaso maunta ko nila kay nag-outing kuno sila sa iyang uyab ron. Nindot kuno tong didto nga lugar.
Hala. Kaluoy ding Yvonne kung mauna.
Amigo man na nako, no? Pero maayo ra sang magbuwag na silang imong amiga eh. Kiluoy na kayo si Yvonne.
Carlos. Sultihan ko baka si Yvonne? Aron dili siya mabalaka. Ay, paitas ang Buboy, uy. Kagagmay para ba silang mga anak? Hmm, na. Mitawag na gyud hinuon ako. Sultihan ko baka, no? Mm. Hello, da Yvonne.
Day, Carmela.
Oh, ngano? Unsa may nahitabo? Nganong naghilak ka man?
Si Buboy.
Oh, ngano lagi? Naunsa si Buboy, ha?
Sa akong pagsigi og stalk niya kung kinsay posible niyang kauban. Nakita na ko sa F B sa post sa babae nga sila diay ang nagkuyog.
Ha?
May babae ang akong bana, Day Carmela. Unsay akong buhaton?
Yvonne.
Recorded by Splander Gaming.
Isip babay, gibati kong gibati ni Yvonne. Dili lalim. Ilabi pa kay gagmay pang ilang mga anak. Gusto ko unta siyang tabangan pero supak ang akong bana. Unya.
Ayaw pa panghilabot ana, uy.
Unsa? Muingon lang ka anak, Carlos? Gibinuangan ang atong amiga sa imong amigo. Unya moingon kang dili ta manghilabot. Laban ka niya kay classmate man mo sa una. Unsa gud taon ka, adto mo ka laban sayop.
Wa ko molaban, uy. Dili ko gusto mag-apil-apil ka ana nila. Kay maldito ra ba na akong classmate?
So?
Kailangan ko sa batasan ana. Unya, pulis biya na. Unsaon niya ta ana?
Nya pasagdan na lang nato akong amiga.
Di ba naman ka si Yvonne? Aw, siya may bawo kung unsaon na niya iyang bana. Kung gusto ka mo tabang, unsaon man sa nimo sa pagtabang?
Oh, tabangan ako masakpan ng iyang bana aron iyang makiha.
Unsa? Uy, ayaw yun anak Carmela ha? Ila na ka ng problema. O kung gusto mo ka man gyud mo tabang, ipaagi sa sekreto. Ayaw gyud pagpaila. Kay maldito ka na akong classmate sa una pag high school. Nakaroon, usa na ka pulis.
Carlos. Unsa? Pila na sab kaadlaw nga wa ka uli as imong bana?
Mao lagi day, Carmela.
Pero gibilhan man ka mo kwarta.
Wa sad.
Ay, Ginoo ko. Unya pagkaon ninyo? Ay, Ginoo ko eh. Kay ko sa imong GCash be. Mo share ko gamay.
Naa pa man hinuon mi makaon day. Kay naa man gud mi dakong punuan sa mangga sa bay. Namupo ko og akong gibaligya. Nakapadra kog bugas og pila ka dilata.
Ay, Ginoo ko. Kaluoy ninyo, Yvonne, uy. Pero tagai ko GCash number nimo. Ay nagkaikog diha. I-reserve lang ni kon pananglit dili pag mo ulion ni Boboy o pila ka adlaw.
Salamat kay Day Carmela.
Sige na. Send ko sa GCash number nimo, be.
Ay, yun akong classmate eh. Gipasagdan sa niya iyang pamilya. Unya kay, nagchat man ning muani sa ato ron. Manong inom.
Unsa?
Oh, uy. Ni ana di ay.
Oh, ug may angkas pa siyang babae, Carlos.
Ah, mao tingali niya ang uyab. Atong babae niya.
Binuang. Ayaw nagpadayon na dinis ato, ha? Nga daan ang iyang kabit dinis atong bay. Ayaw ba gyud kay tingalig. Unsay akong maistorya anak nila?
Gibauran ko sa kumbana nga dili manghilabot. Kay maldituhon lagi kuno ning iyang classmate sa high school nga karon usa na ka pulis. Apan murag dili man sab nako makaya uy, nga kay lagi barkada sila sa kumbana, usahay mo ari man sa bayda ang iyang kabit. Mura man og proud kayo siyang pagpangabit. Di na lang gud ko mogawas sa bahay sa akong kalagot. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, may kabit ang bana sa akong amiga nga usa ka pulis. Kung iya gyud ning gukdon og ikiha, mapriso ba gyud ning pulis ha? Kay usahay ra ba mamunog pa niya? Unsa may ikaso niya? Ikaduhang pangutana, usahay moari sa amo ning iyang bana kay lagi classmate man ni sila sa kumbana sa high school pa. Manong og inom sa kumbana da ang iyang kabit. Pwede ba nga ako'y mapadakop ini nila? Ikatulong pangutana, kung modangop ang akong amiga sa opisina sa iyang bana, pwede ba nga siya ang mukobra sa sweldo sa iyang bana? Kay usahay, biyaan sila pila ka adlaw nga di binlan og kwarta. Ikaupat og katapusan, unsa may angay nga buhaton sa akong amiga aron tarungon og sustento sa bana niyang pulis ang ilang mga anak? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carmela.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa atong mga kabtangan, sa ato ang mga karelasyon, kapika, sa ato ang pagpantrabaho, sa ato ang mga dokumento, mga kontrata, ato ang mga giagian in life. Ayaw na mo pagduha-duha. Ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase, lain-lain pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo na lang gyud mi hangyo ni Doktor Obra nga unta kumplituha ang mga detalye, hinungdan, no, sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema. Hatagi mig background unsay paghitabo, nganong naingon ani ni ay diretsog pangutana. Plus amo pag yung hangyo ipadala lang gyud didto sa kini ang akong suliran Official Writers Page. While no mohangyo mi, please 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 like and follow me, Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa Threads ug sa Twitter, oh, Twitter, Threads ug Instagram ug TikTok, no? Minus kina akong TikTok guys, unya na lang ta mag TikTok TikTok oy. But um ako alang yung hangyo nga adto lang na ipadagit sa kini ang akong suliran uh, official writers page. Katong mga wa nakapaminaw, pwede mo maminaw sa radyo, no? Pwede mo maminaw sa ato ang YouTube channel. A big shout out sa ato ang mga artista nga naghatag og kinabuhi aning ato ang drama sa kahanginan nga inyong gipada. Ay tamog panluod guys, kung pananglitan wa pa man ako nadungog ang ako ang unsa na ah suwat uy naara gyud na, no? Anyway, Quote for the day. Stay away from those people who try to disparage your ambitions. Small minds will always do that. But great minds will give you a feeling that you can become great too. Kani ba, magdepende man gud ni kung kinsa gyud na, kang kinsa ta mo associate with. No? So kung ari gyud ta sa mga gagmay utok, amo gamay pud atong utok. Pero adto ta sa kanang mga tarong og pangutok og pangisip, then kana ma-okay pud ta, di ta magproblema. Okay? Um karon ang ato ang uh, letter sender, ah uh, kinsa man ato letter sender? Carmela. Tago na to sa pangalang Carmela, taga Cebu City, ug iyang gipada ang iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Minyo na ay anak ang iya ning problema sa iyahang amiga ato si Yvonne. Bana ato ni Yvonne, maldito nga pulis, agoy, og na ay babay. Na tingay nagtutupor pod ni. Guys, careful careful taning mga tato-tato nato guys. Ug atong pakigigala, wa man gyud actually. Kung ako imong pangutan-on atong tutupor ba, okay ra man ang naatay migang laki ug babay, no? Pero mudro ta og line og boundaries, no? Nga kung makalapas na ba or naanay, we have also to be sensitive sa ato ang partner. Di man sad na pwede nga wa ako daghan man kong barkadang laki nga mga minyo. Suod man po nako ilahang asawa. Pero di po na ingon nga kanang um, ning lapas pug ko ba sa ako ang role as amiga nga mo overstep na ko sa iyahang asawa. Di pug ko manaot, no? Kung pananglitan na magka-problema sila, ang imong role ba maminaw ra ka. Dili ka moingon nga buwagin na na, buwagin na na, ayaw pod. Kay makaguba man pug ka niya, wa na pug kay respeto, no? Kanang boundaries lang. Kanang wa gyud na untay problema, pero katong tato sa kukuyon ato ha. two two four na nayabag na. Hay nako. <laughs> Sao na lang de. Find out na ni two two four. Anyway, mo ni mga pangutana niya. Unang pangutana, may kabit ang bana sa akong amiga nga usa pod ka pulis. Kung iya, nam ko'y kailang ingon ani, murag best friend to nako. <laughs> Kung iya gyud ding gukdon og ikiha, mapriso bagod ning pulisa. Uns kay usahay rabaya, kay usahay ra ba mamunog pa niya, unsa may ikaso niya? Daghan. Ang unang kaso, di lang sa tani ang pagpangabit, kanang iyang pagpamunog. Pwede jud ka maka-file og violence against women og maka-file pud og administrative nga case ngadto sa kapulisan. Ikaduha, pwede sad ta mo file og case para sa katong sa iyahang pagpangabit, no? Kung pananglitan na, na pwede pud ta mo file og kaso nga administrative including sa katong pulis niya nga karelasyon. Ha, ana. Next, ikaduha niyang pangutana, usahay mo ari sa amo ning iyang bana kay lagi classmate man ni sila sa akong bana sa high school pa siya. Manulong og inom sa ako ang bana dala ang iyahang kabit. Pwede ba nga ako'y mudakop? Nganong ikaw may mudakop ana niya, no?
Unya, dili siguro kay kanang pagkuyog-kuyog nila di man gud na mao ang gipasabot sa atong balaod, labi na kay laki siya, pwede man gud na nimo ikiha lang kanang kasong concubinage kay remember lahi ang kaso nga i-file nato sa lalaki nga minyo nga nangabit og sa kaso nga ah, babae nga minyo nga naikabit. Adultery man ang sa babae, concubinage ang sa lalaki. Lahi-lahi man pud ang pagprobar nato ana ang pagkuyog nila, dili man na ingon nga nga nasa gilap nak nasa kalapasan sa sa balaod anang ilahang ato. Pero pwede sir ka maka-file og administrative case pod ana. Di ka pwede mo dakop, unfortunate, no? Pwede ka mo testigo. Siguro may kag affidavit ug unsa to show nga tinuod nga naa sila relasyon. Ikatulong pangutana, kung mudangop ko, kung mudangop ang akong amiga sa opisina sa iyahang bana, pwede ba nga siya ang mukobra sa sweldo sa iyahang bana? Kay usahay biyaan sila og pila ka adlaw nga di binlan og kwarta. Pwede ta ngadto nga mo file ah pwede ta mo file og kaso ngadto sa admin, no, sa iyahang pag-abandonar nga ang pag-abandonar niya pangay support unya pwede ma-agree on or mamanduan didto sa kapulisan nga ang iyahang sweldo or a portion sa iyahang sweldo ihatag og intrigo ngadto sa iyahang ah, asawa. Okay? Okay, sunod niyang pangutana, unsa may angay nga buhaton sa ako ang amiga aron tarungon og sustento sa bana niyang pulis ang iyahang mga anak? Una sa tanan, obligasyon gyud na kay minyo man mo. So, ang need na tong buhaton ani, pwede ta mo file lagi og simple lang nga case siguro for child support sa admin na lang sa na adto na lang sa, sa iyang chief didto sa pulis, no? Dungana nag-file kung naa gyud tay sakto og igong pruweba nga makapamatuod nga naa gyud ni karelasyon ang imuhang ah, bana ngadto anang pulisa, then I think you can file a case ngadto admin case for both, no, sa katong pulis nimong bana ug sa iyahang um, sa iyahang asawa. Unya, um, unsa uh, pwede pud ta mo file for child support sa korte, no? Kay para ah, maka makamando pud ang korte nga muhatag ko um, makahatag siya og support ngadto sa iyahang imuhang amiga, no? So at least ingon ana na siya. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa kini ang akong suliran gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak R M.
Recorded by Splander Gaming.
R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit.
Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Brendo.
Recorded by X Thunder Gaming.
I love you, Jane.
Oh, Brendo.
Mao ni tinuod, Jane. Sa una pa lang, ganahan na kay ko nimo. Ug karon lang gyud ko nakaigayon og sulti ini. Ug manginaot unta ko nga di ko nimo pakyason.
Nganong malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa ko nimo, Bren.
Kun mao na, imo na kong gisugot, Jane.
Oh, Brendo. Uyab na ta.
Salamat, Jane. Nga wa gyud ko nimo pakyasa. Salamat gyud kaayo.
Unsa man ning akong nadunggan nga balita, Brendo? Nga uyab naman kuno mo anang Gina.
Um, Oma, uyab na mi Gina.
Ay, nganong kana man ang imong gipanguyapan?
Ha? Kay ngano man ma?
Wa gyud ko makauyod anang kaliwata.
Ngano man?
Ang mga igsuon ana naay mga kabit. Kung mao na imong maasawa, kuya og mga bit na.
Uy, di na mahitabo mo eh. Kay lahi na si Gina, ma. Buotan na siya.
Na, ingna lang niya, suway bitaw.
Mm, mao ba? Walay ko mauyon ni sa imong inahan.
Ay. Oh, Jane.
Nga sa ato pa, makigbuwag na ka nako.
Ha? Nganong makigbuwag man ko nimo?
Ganahan di kang ipadayon nato atong relasyon. Unya, wa ko magustuhi sa imong inahan.
Jane, way labot si mama kung kinsa man akong gigugmaon. Maong bisag unsay mahitabo, di ta magbuwag. Kay love ta kay ka.
Salamat, Bren.
I love you, Gina.
I love you too, Brendo.
Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Unsa ka kung magminyo na lang ta?
Uh, ha? Uh, ngano ding nagdali man ka, Bren?
Di man sa ingon nga nagdali ko, Jane. Gusto lang ko ba nga magkabaton kog pamilya? Wa na ba ta magkabata?
Hinuon sad.
Mao nga gusto ko magminyo na ta.
Oh, agad ako nimo. Kung kaya na ko nimong buhion, sige, magminyo ta.
Gaya gid mo usa. Makigbidyo naman hinuon ka ng babae nga wa ko makagusto.
Um, ma,
Day mahimo ba? Pasagdi na lang ang imong anak. Dako naman na, nahibaw naman na siya kung unsay iyang buhaton.
Ah, nagparehas lang mong amahag anak.
Ay na, yahag.
Hala sige, pakigbinyo ang bayhana. Kay dili gyud ko motambong sa inyong kasal.
Unsa man? Mupadayon gyud kas pagpakasal nako. Bisag supak ang imong inahan.
sakto na ta sa edad, Jen. Maong mahimo ra ta nga magminyo nga kita ra.
Unsa ka, Ben, kun mag-ipon lang una ta.
Ha? Unsay mag-ipon ko?
Unya na lang ta magpakasal kud. Mag-ipon lang una ta aron way istorya.
Musugot ka nga mag-ipon ra ta?
Nganong dili man nga uso naman na aron. Mag-ipon lang una ta. Aron wa ta istorya nga madungog.
Aw, kung may imong gusto, sige. Mag-ipon ta.
Recorded by X Thunder Gaming.
Ha? Wa na ka regla, ha?
O, dong.
Uy, basig maabdos na ka, day.
Ambot lang, dili ko sure, dong. Palitin na lang hinuon kog pregnancy test bi aron maklaro ni.
O, day, magpalit ko.
Dong, positive.
Yes! Mahimo na day kong amahan ini. <laughs> Day, ang pingi kinang imong gimabdos ay ha. Ako rin mo trabaho day sa mga lihok ko no dinis bay. Ang pingi lang kini imong gimabdos day.
O, dong. Aray!
Day, day, naunsa man ka day?
Oh, sakit naman kaya akong tiyan, dong.
Lah, manganak na tingali ka day. Eh, mao ra barong buwana ang imong paabot day.
Murag, murag mga anak na tingali ko, dong.
Oh, dali, dali. Dadon lang ka sa ospital day. Day, nga naman ang atong anak ha, nagilak man na.
Hasol kay bataa, uy. Ipakaon na, dili pa gid mukaon. O pwede ka kita gibuhat dinhi. Napay ang mangod ti manunon pa kayo, arti-arti pa hinuon.
Angel, kaon na diha. Ay napagilak-hilak diha.
Dili man ko mukaon na ng buwan.
Unya sa may ko ipasudaan nimo nga umanisapi ning amahan nimo.
Oh, Gina.
Nga naman dili tinuod? Unsa may permi nimo ipasudaan namo, di ba buwad man?
Pasensya na gud ay. Unsaon nga hinay man kita sa balhabal ron. Daghan naman kay mga motor gud.
Mao gani nga makasapot kaayo. Kay wa pa tay tarong nga sudan, di apag anak nimo nga nag-inarte pa gyud. Di gani ko makagwanta dinhi, mulayas man ko ba?
Oh, day Gina. Salamat intawon nga arang-arang akong kita ron sa pagpamasahero. Malipay na ron si Day Gina ug ang mga bata kay magdakog lami nga sud-an para nila. Gina, mga anak, asa man mo? Dako'y gida nga lami nga para ninyo, oh. Day!
Mi pa.
Uy.
Ano pa?
Oh, asa man si mama ninyo? Wa man lagi musugat ako.
Wa man siya dinhi pa. Nilakaw man.
Uy, asa man kuno sa paingon?
Ambot lang.
Da, dito ko sa akong amiga oy, si Bising. Naabot naman sa gikan sa Manila.
Mao ba?
Kuan de Brendo. Mananghid ko nimo ha nga moadto kog Manila.
Ha? Magunsa man kas Manila?
Nagkinahanglan ko na og tawo ang iyang gitrabahoan. Mao mokuyog ko dito kay manarbaho ko.
Di na mahimo uy. Imo ming biyaan dinhi. Imong biyaan ang atong mga anak.
Ay naunsa ka man intawon oy, Brendo? Magbinugo man ka?
Oh.
Trabaho na akong atuon dito. Dili pa ka na nga makatabang ko nimo sa atong kalisod.
Day, kung imo kong biyaan dinhi, kinsa naman mo atiman sa atong mga anak?
Dagko naman na, Brendo. Di naman na kinahanglan atiman nun. Ug usa pa, mahimo ra man mo na ibilin sa imong inahan ba?
Basta, ay gusto pa ka ha. Dili ka mahimo mulargas Manila. Kami nga na sa biyahe oy. Ay, mapauli na ko eh. Maghapit na lang kog sudan para sa bahay.
<laughs>
Angel, Dodong, naunsa man mo? Oh, nganong naghilak man mo?
Gibiyaan ming mama pa.
Ha? Nilakaw ang inyong inahan?
Opa, nagda siyang bag.
Oh,
Og ingon siya moadto siyang Manila kay dili ko na siya kaagwanta sa atong kalisod.
Ginoo ko. Gibiyaan namin ni Gina. Gina, nganong gimo ba gibuhat na mo? Ngano man? Gina!
Noon, okay saya, parang walang hanggan.
Sa kawad-on gibiyaan ko ni Gina ug nilarga sa Manila. Ug pila ka buwan ang nakalabay, akong nasayran nga may lain na siyang kaipon. Wa gyud masayop ang akong inahan sa iyang gituohan nga mahimong magbinuang si Gina nako. Ug sa pagkakaron, padayon kong naningkamot aron mabuhi nako akong mga anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa R M N.
Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Brendo nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit kulan, tanging sayo.
Ang puso ko'y